Hawakan mo na lang yan, parang alalay ka na lang.
Dito. Yan, okay na yan. Be. Be.
Mm.
Si Dudo alalay siya dito.
So ayan mga kadiskarte, at uh, oras na naman. Ay, uh, ito na naman po ang araw natin na uh, magpapa-harvest po tayo ng palay naman po. So nakaraan is mais, ngayon naman is palay. So ito kami, kami tatlong ni Missus tsaka anak ko ang mag-ano. So birthday nga pala ng anak ko. Happy birthday sa anak ko, ayan. <laughs> Wala siyang ano, wala siyang handa. Ang handa niya yon yung paani. So bigyan sana kayo magandang ani para mayroon po siyang pang blowout. At uh, gusto niya blowout daw. So ayan. At uh, dadaan tayo dito sa tubig. Yan, napakalalim po. At dadaan tayo. So, tara po. At uh, nak, maglakad ka na lang, nak.
Sige. Pwede siya.
Hmm. Alalay ka na lang dito sa baka lumutang.
O ako.
Ito na sumunod ka na sa...
Sunod ka sana.
Hmm.
Lalim. Malalim. Teka lang.
Huwag na lang dumaan. Do, hawakan mo do.
Hawakan mo muna to.
Lumutang na.
Lumutang na. Bilis, hawakan mo to.
Ayan.
Sige. Sige, lalakad ako. Yan lang. Dito na dito. Sige, dito na lang.
Do, tayo ka na dito dito.
Sa likod lang.
Matawid mo na daan. Ayan po, baha. Medyo malalim po ngayon. Ano ba?
Ito po yung ano, maghahalimaw oh.
Hindi tayo nagdalang pot holder.
Yun na po. So, gagayak na kami. Ayan, no. Iwanan mo na isang galon.
Hindi ka nagdala yung ulam. Ay, da, dali mo yung kanin.
Ah.
Hindi ka nagdalang pot holder pala.
Yan, yung mismong hawakan na lang ang dali mo. Yan mga kadiskarte. Ta, ito na po ang ating pinakahihintay na sandali. Ang ating harvest. Ah. <laughs> Hirapan magbuhat yung anak ko. <laughs> Malayo po ng ano, binubuhatan.
Na?
Grabe.
Ano? Ano? Balik tayo. O, padala mo na kay Pamo, dali mo itong isa. Nandiyan yung cellphone na. Dali mo na ito isa. Tara.
Kadami pala ng ano.
Na?
Apat pala yung nag-harvester eh.
Sino nga po?
Apat sila.
Sakto.
Sakto-sakto.
Oo. Di pa daw sila nag-aagahan, kaya pakainin mo. Ah, si Kuya pala eh.
Eh, tama-tama.
Yung kasabay namin ng Lorenzo, nagba-vlog.
Shoutout sa mga ano. Ito yung mga naghahalimaw boys.
Igat mo eh.
<laughs> Layo ng bitbitan.
Oh, dito, dito. Dito, muna kayo. Dito muna kayo.
Malayo ang bitbitan.
Para makakain.
Ah, sikain muna kayo.
Dito sa patag muna kayo.
Malayo. Mas, mas lumalim pa ata ngayon dun ah.
Ayan.
<laughs>
Dapat pa, makapagpagin ka na talaga. Kaya abutan pa eh.
Nakuha pa yung motor ko. <laughs>
Nalubog ba?
Hindi, hindi naman nalubog yung mga ano namin, nagsilutan. <laughs> Buti hindi na, hindi
Kain na kayo ah.
Bira na, bira na.
na nga buwal. Ta, sila ano tawagin mo?
Ano, pakain pa lang. Sino?
Si, sila yung mag-aakot.
Pinakain ko na yun.
Kaya pinakain mo na. Hmm, kaya na kayo.
Dati. <coughs> Ayun, hindi ko na sana pakakain, hindi para magagawa.
<laughs>
Ay, ay. Gumit ka na ron eh. Hindi ka na ron, nagpapakulo pa lang ng baka hanggang sa pagkasabi.
Kumukulo pa rin.
Hindi na lumambot yung baka ko.
<laughs> Patay tayo dyan.
Ay, baka kambing pala.
<laughs>
Pinalaki mo masyado kanina kambing yung baka.
May dumating pa yung kalabaw na
May bala ba? Ayun o, kalapati ulit.
Ito ba, balik kami yan. Ito, yung yelo.
Ha? Ay, karami oh. Tinamaan yung palay.
Sayang.
<laughs> Yan, at uh, marami na po nabubuwal oh.
Tagal lumambot yung baka eh.
Hmm? Yan, pulo-pulo, pero okay lang, hindi naman masyado pong ano,
Natin naman lang kanina dito.
lubog na lubog.
Iigin niya. Sa linggo na nakaplano yung pigigin yun, dapat
At, at dito sa bisa ni Missus kay Saddam. Ayan, nakaready na naman po, may palay na. Sa atin na, dumapahan na. Okay, tayo muna natin kumain sila. Nakain na yung kay Corne.
forty-one.
forty-one. Maganda na rin yan. Umpisa na sila.
Kasi kahit sa kinkuto dyan.
Alin?
Kano?
Ayun.
Tawag ko na ba yung level ko?
Ha?
Binalik.
Di pa. Yung cellphone ni Yapo mo. Yap.
Yan, kanin. Sige.
Ang blessing po, Lord. Sa atin. Ah, nakaikot na. Nakaikot na po. Yan na. Kuha po tayo sample para matingnan po ng iba po nating buyer para naman eh kung paano naman tayo. Ang presyo mas maganda. Eh, may nandadaga po. Nandadaga po yung nakapula po na.
Oh, kaya sample.
Well, kasi medyo maano daw. Madumi po. Hmm, kulang sa bu sa ano. Sumasama pati po yung ano. Ipa po oh, yung mga itim. Tuyo naman po eh, kaya hindi pwedeng hindi sumama yung ano. Oh, marami.
Sa sako niya, nandun yun.
Ay, yung mga nauna nasa ako.
Saan?
Makapal. Oh. Baka mahina yung buga ng blower niya. Oh, ma-reject pa. Mura lang yung...
Hindi, hindi na.
Ah.
Hindi.
Eh, tina na niya, tinignan niya. Siya naman ang nag-ano eh. Maano daw. Madumi raw. Ayan na.
Hindi na. Ah.
Daming lumilipad oh.
Pahangin mo.
Kasi pangit po yung unang giik. Maipa.
Ay, ulit, ha? Ay, ulit, ito,
Maganda na po oh. Maganda na. Malinis na.
Alis na.
Oh.
Ah.
Hindi.
Pakatiin mo na.
Ah.
Maganda mga yan. Lagi yung itim na hindi nawawala.
Hmm. Yung iba kasi may laman eh.
Hmm.
Ito yung mga nadikitan ng ano, yung nagkaroon siya ng ano eh. Amag na itim. Yung walang laman, nakadikit dun sa may ano.
Yung sanang nagpurong laman yan. Kaganda. Haba sana inuhay nung puro mo.
Ganda nga sana. Na ano nga na, yung ano, yung biglang umulan ng umulan. De, isang linggo walang tigil. Kasalukuyan siyang ano.
Parang nabigaw, no?
Parang ano siya na, sabi nila na ano sa ulan. Na sobrahan.
Hmm.
Tapos dinali pa ng atangya nung nung huli.
Huli.
Hindi ako nakapag-spray kaagad. Na po dito. five, nine, ang siyam to. ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ay, matimbang. Hindi ko kayang buhatin. Nasa ano po yan, seventy.
nineteen, twenty, one, two, three, four, twenty-five. Ito sa buyer para magkaroon na tayo ng presyo. Iwanan muna natin doon. Sa iwan ko muna sila misis. Titingnan ko muna. Putik, putik, putik. Putik na, matubig pa. Buti lang po yung palay natin, hindi. Ta tumingin, na, pumunta na tayo sa may buyer. Kaso mura pong tinatawaran. Hanap po tayo ibang buyer pa. Bagsak presyo. Na, eh, wala tayong magagawa pagka talagang ganun, no choice na po tayo. Wala magagawa. Eh, pero sana makakita tayo mas mataas na presyo. Ito yung ating mga maghahakot. Ano? Ta, naka eighty-nine lang daw tayo. Nasa lubong na po natin naghahalimaw. Eh, ganun talaga. At uh, mahalaga po, mayroon na tayong na, naani. Hindi man umabot ng sandaan. At at least, hindi po tayo lugi. Eh. Yun po ang mahalaga doon.
Ano, kailan ka?
eighty-nine lang daw.
eighty-nine.
Ah.
Ah, ano, sobra ka lang ako.
Tingin mo, tigi ilang kilo?
Ang bigat din. Lalagpas si sesenta. Oh, ina.
Mga mahigit sixty.
Malaki.
Mahigit sixty.
Yeah, mahigit.
Ilan na nandun?
thirty-nine.
Ah, thirty-nine pa lang nandun.
Ah, bukas na kay kay Jason.
Bukas na lang daw.
Hindi nang gigik.
Ah, yun din.
Inuwi pa yan, limaw.
Di ko alam kung nasaan.
Wala, bigat.
Nasa lubong ko yung ano. Baka ando yung halimaw.
Baka na parang.
Umuwi yung ano lang, yung mga tao. Paano kaya yung hunos nila niyan?
Ewan ko, tanong kay pare.
Ano ko yung aking ano. Ando yung ano, may merienda doon. Nag-iwan ako ron. Tsaka inumin. eighty-nine lang pala. Mahina lang ano. Oh, hindi. Okay naman. Hindi pa tumawag siya ano.
Sino?
Yung bayan natin.
Yan yung kanya.
Ha?
Di pa tumatawag sa'yo?
Hindi mo alam ko number nun.
Sabi ko may nakaahon na.
Ha?
Sabi ko may nakaahon na.
Oh, may tumingin ng araw. Sabi ni asawa ni Corny. Eh, oo. Tingnan daw parehas.
Hindi ka ba nagtala sa iba?
Eh, nabara. Ilan yung sa unang
fourteen.
fourteen? Eh, yan.
Kami.
Ilan yan? Ito, ilan to?
Di pa na. Ay, ay, ay.
fourteen rin ba yan?
Hindi. thirteen.
thirteen.
Ay. Oh, fourteen.
fourteen. Yan.
Hindi pa, yan. Nakakargaan pa.
Ah, ito. An may merienda doon, Bap, na eh. Ando yung inumin tsaka merienda.
Nakailan? fifty-nine daw sabi.
Eh, tinin daw eh. Binibilang ko uli.
Ano ba yan? Kang?
Ilan to?
Halo.
two, four, six, eight,
Oh.
nine. Bali siyam.
Kakarga na daw.
Ah. So ayan mga kadiskarte, uwi na po kami. Si misis may dala-dalang kaldero. <laughs> Ayan ako, dala-dala ko galon at saka yung ano, mga gamit. Ay, mabigat. Ayan at uh, nagkasundo na po kami sa huli isa pang buyer. Ay nako, bagsak po ang presyo ng palay. fourteen lang po sa iba. fourteen quinse. Ayan, kahit pa paano sixteen po kasi four oh two yung bigas natin. Maganda naman po yung palay natin eh. Yung nga lang at uh, bagsak po daw talaga dahil sa dami ng uh, nagpapaani na at saka maulan daw. <laughs> Hirapan daw sila. At sinabihan ko na si kuya pumunta. Sinabihan ko si kuya pumunta. Dali mo chilas ko nak. Ay. Okay lang at uh, maganda naman po yung ating inani. At uh, maganda naman, hindi naman po tayo lugi. Sulit naman po yung ating pagod sa pagpapalay. Hahanap ulit tayo ng bagong pwesto dahil tapos na tayo dito sa ano na to, pwesto na to kasi isang lagay lang tayo. Yung may-ari na po yung, yung maglalagay. Ay, uh, layo. Ang layo.
Ay, motor.
So ayan mga kadiskarte, at tatapos na po ang pag, uh, sa, sa, uh, pag ano ng ating palay. Ayan doon, sana na yan doon ito. Tatapos na rin tayo dito sa pinagpalayan natin. Doon naman tayo sa mais natin. Sunod, magtatanim na ulit tayo ng mais. So kung may makikita ulit tayo ng panibagong taniman ng palay, hanap ulit tayo. Ay ganun lang talaga. Pero hindi naman po tayo talo. Okay naman po. At masaya na rin tayo dahil nga nagkaroon na rin tayo ng blessing sa uh, buwan na to. Dahil sa pagpaan natin ng mais at saka uh, palay. Hindi man kalakihan, uh, mahalaga po uh, tumubo tayo kahit papaano. So hindi naman po tayo lugi. Masaya na po tayo sa blessing na natanggap natin ngayong, uh, ngayong taon na to kay Lord. So sana mayroon pa ulit sa susunod sa pagtatanim natin. So ayan, mamamahagi pa tayo doon sa mga uh, doon sa may-ari, bibigyan din natin para wala po masabi. Tsaka binigyan din natin yung yung ating nakatulong dito si Saddam ng pang ano, pang pangkonsuelo. Tsaka siyempre sa mga nanay, tatay ko, tsaka sa binang ko, magbibigay din tayo kahit papaano para makatikim po sila ng uh, blessing natin. So ayan lamang po ang vlog natin sa araw na ito mga kadiskarte. At ando na po yung buyer at uh, magtitimbangan na po at pupunta na kami doon sa unahan. So ayan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Thank you, thank you sa inyo lahat. Mga viewers, subscriber na wala pong sawang sumusuporta. Salamat ng marami po sa inyo lahat. God bless po ulit mga kadiskarte. Bye bye po. Yan. Okay, tara. Aming ano, palay. Yan. Karga tayo, mag-iiwan tayo ng para sa atin.
Makakarga.
Kakasya ba yung quinse dyan?
Hindi kaya ng ilalim, baka masira.
<laughs> Hindi, ilan ba? Kaya na, ilan, ilan kaya mo?
Sampu yan kasi yan.
Ha? Balikan mo na lang yung iba.
Balikan mo na lang.
Masisira yung motor.
Pagkatiyo mo, kung ilan ang ikakarga mo, pagkatiyo mo na, kung dalawang balik.
Ay, ito sa kaahon.
Pito, hindi, pito, pito, pito lang kasi yung isa, dadaan ko kay ano eh. Sa may-ari. Ah, parang magagaan eh. Yung mga ano lang. Ayan, uwi natin sa bahay. Para meron po tayo pambigas tsaka pamigay. Hmm. Ayan mga kadiskarte. Ayan na po, kakarga na. Bilangan.
Kay owner na yun, nakakuha yun.